Sumainyo ang Panginoon.
Sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, habang paalis na si Jesus, ay may isang lalaking patakbong lumapit, lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting Guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang magdadaya, igalang mo ang iyong ama't ina." "Guro," sabi ng lalaki, "ang lahat po ng iyay tinutupad ko na mula pa sa aking pagkabata." Magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi sa kanya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin."
Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis sapagkat siya'y napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa kanyang mga alagad, "Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos." Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, "Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman." Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't sila'y nagtanungan, "Kung gayon, sino ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Matapos natin marinig nung nakalipas na linggo ang tungkol sa usapin ng paghihiwalay at kung ano ang dapat gawin ng mga mag-asawa na nakapag-isip na maghiwalay. Pareho silang hindi na rin po pwedeng mag-asawa. Dahil kapag pumatol sila sa iba, sila ay nagkakasala ng pangangalunya. At ang namamatay sa taong nangalunya nang hindi nakapagsisi, nakahingi ng tawad, hindi makakapasok sa langit. Ngayon namang linggong ito ay atin pong narinig ang isang tanong na kailangan din nating maunawaan at nawa na itatanong din natin. Sa tingin niyo po ba tayo ay makakapasok sa langit para i-enjoy yung tinatawag na buhay na walang hanggan? Iniisip niyo po ba yon? O ang lagi nating iniisip ay mahabang, mahabang, mahabang buhay? Binibigyan naman tayo ng mahabang buhay, pero ayaw mo namang mabuhay. Kung gusto mo mabuhay na matagal, i-enjoy mo naman ang buhay. Huwag ka naman mabuhay sa kalungkutan. Huwag ka nang mabuhay sa pagsisimangot. Huwag kang mabuhay sa kapangitan ng pag-uugali. Mabuhay ka ng masaya. Kasi kung ano ang buhay natin dito, Doon din naman magdidetermine kung anong magiging buhay natin pagkatapos ng buhay dito. Hindi po nagkukulang ang ating mga paalala sa simbahan, sa Biblia, sa katisismo na mayroong buhay pagkatapos ng buhay dito. Buhay na walang hanggang paghihirap o buhay na walang hanggang kapayapaan. Saan tayo doon? Kaya yung tanong ng isang lalaki, hindi lang basta ordinaryong lalaki, napakayaman ng lalaking ito. Hindi naman siya masamang tao. Kasi kung yung tanong na, ginagawa ko na po ang lahat ng yan, ginagalang kong magulang, hindi ako nagdadaya, hindi nagsisinungaling, hindi nagnanakaw, hindi nangangalunya, hindi rin pumapatay. Mabuting tao siya. Pero may kulang. Laging nandoon yung may kulang eh. Kaya nga lumapit kay Jesus at itinanong, paano po ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Po pwede ko bang dalhin yung pera? Po pwede ba akong manuhol? Pwede ko bang dalhin doon sa pintuan ng langit? Ito po, ganito ang aking kayamanan, ibibigay ko para makapasok ko sa langit. Kasi sa langit, wala tayong kailangan. Lahat ng kung anong meron tayo sa mundong ito, iwan yan. Wala kang madadala sa kung saan man tayo pupunta. Impyerno man o langit, wala kang madadala dyan. Kaya nga sabi, no, may isa pang kulang eh. Kung gusto mo makapasok sa langit, unti-unti mo na. Kaya nga hindi naman binigla ni Jesus. At hindi tayo binibigla ng Panginoon na agad-agad. Pag-isipan mo muna. May isa pang kulang. Siyempre, pinagsusumikapan nating mabuhay ayon sa kautosan ng Diyos. At unti-unti din, yung mga pagpapala na binibigay sa atin ay maibahagi na rin natin habang may panahon pa. Sa unang pagbasa, sa Aklat ng Karunungan, ang hiniling, no, sabi po nila, ang sumulat ng Aklat ng Karunungan ay walang iba kundi si Solomon. At kilala natin si Solomon, wala nang ibang makakapantay sa kanyang karunungan. Dahil bago pa siya magsimula sa kanyang katungkulan na maging hari, ang hiniling niya, hindi kayamanan, hindi ginto, hindi setro, hindi trono, kundi karunungan para mapamahalaan niya ng naaayon sa kautusan o ng ayon sa Diyos ang kanyang panunungkulan, karunungan. At nasabi niya na karunungan lang ang hiningi niya, pero lahat ng pagpapala ibinigay rin sa kanya.
Kaya magandang matanong din sa mga magulang ba, nandun pa ang prinsipyo na ang tangi ninyong iiwanan at maipapamana sa inyong mga anak ay ang edukasyon na nagbibigay ng karunungan. At ang isang taong nakapag-aral, ang isang taong may pinag-aralan, may natutunan, mabubuhay sa mundong ito. Ang karunungan, hindi yan mananakaw ng kahit sino. Nandoon pa ba ang prinsipyo ng mga magulang? O di bali ng walang karunungan, basta may pera tayo? Di bali ng magnakaw, di bali ng magsinungaling, makuha lang natin ang pwesto sa gobyerno. Di bali ng mandaya. Ganun na ba ang prinsipyo natin? Kasi nakakalungkot, no? Yung marami sa mga kilala natin, nag-aral pa sa ibang bansa. Mga kilalang universidad sa ibang bansa. Pero ano nangyayari? Parang wala namang pinag-aralan. Kasi ang natutunan kung paano magmanipula ng tao, kung paano mandaya, kung paano manloko, kung paano magnakaw. So, concern ba natin, mga magulang, na ang inyong mga anak ay makakarating sa langit? Concern ba natin yun? O concern natin kung magkano maibibigay ng anak mo sa iyo kapag humingi ka? May panahon pa, no? Para ituro natin ang kahalagahan ng pagtatamo ng karunungan. Pag sinabing karunungan, si Kristo, ang Diyos. Kapag nasa Kanya ang karunungan, makakaasa kang magiging panatag ka. Dahil mabuting tao yan, sigurado. At ang isang taong nasa Diyos, nasa Kanya ang Diyos, may pagpapala. Hindi yan maghihirap, hindi yan pababayaan ng Diyos. Sabi sa ikalawang pagbasa, pagdating ng araw, tayo po ay magsusulit sa Panginoon. Hindi sa kung ilan ang naipon mo, naipundar mo, nabili mo, kundi kung ilan ang pinagpala dahil sa iyong pagpapala, dahil sa iyong pagbabahagi ng mga biyaya na ibinigay sa iyo ng Diyos.
Hindi lang basta kung ano ang hindi mo, hindi lang basta kung ano ang ginawa mo na pagsunod sa kautusan ng Diyos, kundi sa kung ano rin ang ginawa mo sa iyong kapwa. Pinagpapala tayo ng Diyos, hindi para maging makasarili. Pinagpapala tayo ng Diyos para tayo ay maging pagpapala sa ating kapwa. Amen?